Josue, ikalabinsyam na kabanata. At ang ikalawang kapalaran ay napasa Simeon sa lipi ng mga anak ng Simeon ayon sa kanilang mga angkan, at ang kanilang mana ay nasa gitna ng mana ng mga anak ni Juda. At kanilang tinamo na pinakamana ang Beersheba o Seba at Molada, at Hazar-Sual at Bala, at Esem, at Heltolad at Betul at Horma, at Siklag at Beth-Marcabot at Hazar-Susa, at Betlebaot at Saruhen. Labing tatlong bayan pati ng mga nayon niyaon. Ain, Rimon, at Eter at Asan. Apat na bayan pati ng mga nayon niyaon. At ang lahat ng mga nayon na sa palibot ng mga bayang ito hanggang sa Baal at Beer, Ramat ng Timugan, ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Simeon ayon sa kanilang mga angkan. Mula sa bahagi ng mga anak ni Juda, ang mana ng mga anak ni Simeon. Sapagkat ang bahagi ng mga anak ni Juda ay totoong marami sa ganang kanila. Kaya't ang mga anak ni Simeon ay nagkaroon ng mana sa gitna ng kanilang mana. At ang ikatlong kapalaran ay napa sa mga anak ni Zabulon ayon sa kanilang mga angkan. At ang hangganan ng kanilang mana ay hanggang sa Sarid. At ang kanilang hangganan ay pasampa sa dakong kalinuran sa Merala, at abot sa Dabeset, at mula ro'y abot sa batis na nasa harap ng Jokneam. At paliko mula sa Sarid sa dakong silanganan na dakong sinisikatan ng araw hanggang sa hangganan ng Chisilot Tabor, at palabas sa Dabrat, at pasampa sa Japhia. At mula roon ay patuloy sa dakong silanganan sa Git Hepher, sa Itakasin, at palabas sa Rimmon na luwal hanggang sa Nea. At ang hangganan ay paliko sa hilagaan na patungo sa Hanaton, at ang labasan niya ay sa libis ng Iptael, at sa Kata, at sa Naalal, at sa Simron, at sa Ideala, at sa Bethlehem, labindalawang bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Ito ang mana ng mga anak ni Zabulon ayon sa kanilang mga angkan, ang mga bayang ito pati ng mga nayon ng mga ito. Ang ikaapat na kapalaran ay napasa Isakar sa mga anak ni Isakar ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay hanggang sa Israel at Chesulot, at Sunem, at Haparaim, at Sion, at Anaarat, at Rabit, at Chision, at Ebes, at Ramet, at Enganim, at Enhada, at Betpases. At ang hangganan ay abot sa Tabor, at sa Hasim, at sa Betsemes, at ang mga labasan ng hangganan ng mga yaon ay sa Jordan. Labing anim na bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Isakar ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga bayan pati ng mga nayon ng mga yaon. At ang ikalimang kapalaran ay napasalipi ng mga anak ni Aser ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay sa Helchat, at Hali, at Beten, at Aksap, at Alamalek, at Amead, at Amisiel, at abot sa Carmel na dakong kalinuran at sa Sihor Libnath, at paliko sa dakong sinisikatan ng araw sa Beth Dagon, at abot sa Sabilon, at sa libis ng Iptael na dakong hilagaan sa Beth Emek at Nehiel, at palabas sa Kabul sa kaliwa, at Hebron, at Rehob, at Hamon at Kana hanggang sa malaking Sidon. At ang hangganan ay paliko sa Rama at sa bayang nakukutaan ng Tiro. At ang hangganan ay paliko sa Hosa, at ang mga labasan niyon ay sa dagat mula sa lupain ni Aksib. Gayon din ang Umma, at Aphek at Rehob, dalawamput dalawang bayan pati ng mga nayon ng mga iyon. Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Aser ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga bayang ito pati ng mga nayon ng mga ito. Ang ika-anim na kapalaran ay napa sa mga anak ni Neptali sa mga anak ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay mula sa Helep, mula sa ensina sa Saananim, at sa Damineseb, at sa Jabneel hanggang sa Lakum. At ang mga labasan niya ay sa Jordan. At ang hangganan ay paliko sa dakong kalinuran sa Asnot Tabor, at palabas sa Kukuka mula roon, at abot sa Sabilon sa timugan, at abot sa Aser sa kalunuran, at sa Juda sa Jordan na dakong sinisikatan ng araw. At ang mga bayang nakukutaan ay Sidim, Ser at Hamat, Brakat at Sineret, at Adama, at Rama at Asor, at Sedes at Edrei at Enhasor, at Iron at Migdalel, Horem at Bethanat at Betsemes. Labing siyam na bayan pati ng mga nayon ng mga yaon.
Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga bayan pati ang mga nayon ng mga yaon. Ang ikapitong kapalaran ay napasalipi ng mga anak ni Dan ayon sa kanilang mga angkan. At ang hangganan ng kanilang mana ay Sora at Estaol at Irsemes at Saalabin at Ailon at Jethla at Elon at Timnath at Ekron at Elteche at Gibethon at Baalat at Jehul at Beneberak at Gatrimon at Meharkon at Rakon, pati ng hangganan sa tapat ng Jopa. At ang hangganan ng mga anak ni Dan ay palabas sa dako roon ng mga yaon, sapagkat ang mga anak ni Dan ay sumumpa at bumaka laban sa Lesem, at sinakop at sinugatan ng tanim ng tabak, at inari at tumahan doon, at tinawag ang Lesem na Dan ayon sa pangalan ni Dan na kanilang ama. Ito ang mana ng lipi ng mga anak ni Dan ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga bayang ito pati ng mga nayon ng mga yaon. Gayon, kanilang tinapos ang pagbabahagi ng lupain na pinakamana ayon sa mga hangganan yaon, at binigyan ng mga anak ni Israel ng mana si Josue na anak ni Nun sa gitna nila. Ayon sa utos ng Panginoon ay kanilang binigay sa kanya ang bayang kanyang hiningi, ang Timnat Sera sa lupaing maburol ng Ephraim, at kanyang itinayo ang bayan at tumahan doon. Ito ang mga mana na binahagi ni Eleazar na saserdote at ni Josue na anak ni Nun, at ng mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ng mga lipi ng mga anak ni Israel na pinakamana sa pamamagitan ng pagsasapalaran sa Silo sa harap ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. Gayon nila niwakasan ang pagbabahagi ng lupain.